Hello, hello guys. May dumaan na airplane. Ang mga ampalaya, nagkuluntuyan na ang mga dahon. May mga bunga pa naman siya. Nasira ng mga dahon niya. Natutuyot yung mga ibang dahon. Dinapuan ng peste. Makakalaki pa kaya ito? Wala na. Ayan, malaki ito oh. Kaso nga lang yung ano niya, mga dahon niya ay nasisira na. Naluluto sa sobrang init. Sa sobrang init ng panahon, yung mga dahon niya ay natutuyot, naluluto. Ayan. Nangingitim yung mga dahon. Hello, Arthur Saban. Hello. Thank you for watching. Ang mga tanim na ampalaya ay nangingitim na ang mga dahon. Sayang ang mga bunga, hindi na makakalaki. Baka masira na. Sa klima siguro to. Sobrang init tapos uulan.
Ayan, sayang oh. May mga bunga pa naman na ano. Hindi na siguro makakalaki yan. Ganyan na lang. Ito kay tuyot na yung ano eh. Natuyot na yung pinakapuno ng bunga. Hmm. Wala na, sira na siya. Hindi na siya makakalaki. Sayang naman. Katulad nito, oh. Wala na, kuluntoy na. Sa klima yan. Sobrang init tapos uulan. Ayan, oh. Hindi na siya makakalaki. Kawawa naman. Hindi na mapapakinabangan. Ito hindi na nakalaki ito kung ano nung nakaraan pa ganito kalaki. Yung mga nandito naman sa baba, mga alugbati. Hindi naman sila masyadong naiinitan kaya nandito lang sila sa ano. Ano, sa lilim ng warehouse. Ayan. Ito tuyot na to. Sayang, marami pa naman siyang bunga. Ito, possible pa lang. Kaso hindi na to makakalaki. Oh, may dumaan na namang airplane. Ayan, oh. May butas pa, kinainan ng ano, uod. Nagkabutas na. Ito, gabi.
Papalitan na lang siguro ito. Ang panibagong tanim. Kaya oh, mga tuyot na yung mga dahon. Kawawa. Hindi na sila ano, ilang, ilang ano pa lang ito eh. Ilang buwan pa lang yan. Bagong, bago pa lang siya mamumunga pero ganyan na, dinapuan siya agad ng peste. Hindi naman eh. Oh, may bunga siya kaso na natuyot na. Natuyot na yung pinaka ano niya eh. Ayan. Tuyot na yung pinaka tangkay ng bunga niya. Paano pa ito mabubuhay? Paano pa yan makakalaki? Hindi na siya makakalaki. Katulad nito, sayang. Ito, malaki na siya. Pero, na-stop yung paglaki niya. Tuyot na. Tuyot na yung pinakapuno niya dito. Ito din. May mga bunga yung mga langka guys. Oh. Ito, madaming bunga tong langka dito. May nakapark. Ay, nako, ang init ng panahon. Nandito po kami sa ano, loob ng Veterans sa Taguig. Loob ng mga warehouse. Maraming mga warehouse. Mga kapitbahay namin ay warehouse. Ayan.
Pati Laguna po.
Init dito.
Hey!
Kate! Hello, Kate! Tanggal ka sa tali mo. Gala-gala ka.
Upo na eh, tapos makulit pa si Rose eh.
Hmm, kulit yan. Walang hangin.
Walang hangin today. It's araw ang panahon, it's so hot.
It's so hot daw, sabi ng aking Junakis. Araw, araw. Pati malunggay, napeste yung malunggay. Pangit na ng malunggay. Hindi masyadong ano, nadidiligan. Sobrang init ng panahon. Yes. Mahangin pero ano, maya-maya aaraw na naman ng pagkainit. Init-init. Kukunin ko na kaya to. Hindi na to makakalaki. Hindi na siya makakalaki kay tuyot na ito ang pinakatangkay. Lagyan ng itlog.
Ang ganda sana pagka nagtuloy-tuloy yung ganda ng dahon eh. Dinapuan ng ano, peste. Dinapuan ng sakit. Maigi na lang at papalitan na lang kaya to ng pipino. Papalitan na lang ng pipino yan para ano. Yung nakaraan maganda pa to eh. Nasira ang aming ampalaya, guys. Ayan. Kumuluntoy ang mga dahon. Dinapuan ng sakit. Sobrang init. May dumaan na airplane. Ayan.
Sayang ang mga bunga. Madami pa naman na ang bunga. Kaso hindi na sila makakalaki. Kaya parang mamamatay na sila eh. Yung mga dahon niya ay nagkulot-kulot na. Tapos nagtuyot na yung iba. Ayan. Yan, ganyan ang mga dahon nila. Nawawala ang signal ko. Sabi ng dumaan, bigyan ko daw ng pangalan kada bunga. Ano ko lalagyan ng pangalan yan? Eh, hindi na sila makakalaki. <laughs> Kada bunga. Nandito kasi ako sa ano, tabing kalsada. Ayan. Thank you for watching.